Kahibaluan nga giproklama na ni President Ferdinand Marcos Junior nga matag Hulyo labing-siyete isaulog ang National Cardiopulmonary Resuscitation kon C P R Day. Pinaagi sa libreng training, gitudluan ang mga estudyante ug mall goer sa saktong hands-only C P R procedure.
Kahit yung compression man lang mabigay natin sa isang patient who happens to be, who happens to collapse and then has no pulse and not breathing. So by providing the hands-only C P R, mas malaki yung chance na makasurvive yung patient and at the same time makarating siya sa hospital po.
Pila pa sa nangapil niini ang pulo ka tuig ng Red Cross Youth Volunteer, si Dorothy Caholo. Sagad sa ilahang pamilya, naga-volunteer na sa managlahing services.
For me, dapat lahat po kasi alam yung paano yung basic life support and other stuff na para po sa uh, makaano sa um, makaano sa life ng tao.
Kanang murag naay part na somehow magka nagakahitabo sa amoang school like mga earthquake. So for me, murag dako jud siya nga tabang kay dili kay kanang murag naa gud kay knowledge ug paunsa nimo siya i-handle ug paunsa ka paunsa po nimo i-relay sa ilaha.
Gipahibalo pa ni Jennifer Estor, Safety Service Representative sa Red Cross Gensan Chapter, ang mga unang himuon kung dunay makulaps nga usa ka individual. Una matud pang buhaton, i-check kung duna bay pulso ang pasyente. Kung wala, itap kini kung conscious pa ba. Ug kung wala gihapon, i-assess na dayon ang pulso ug ginhawa una manawag og ambulansya.
We have to call uh, our ambulance or call for help na talaga na para maparespondihan na sa bahay kung saan man yung resident. And at the same time, while waiting for the ambulance na makarating sa area, that's the time na kailangan i-C C P R na natin or magpe-perform na tayo ng hands-only C P R sa patient.
Sa pag-perform sa C P R, kinahanglan ang compression to ventilation. Apan kung dili, pwede sab hands-only C P R. Sa angay pa buhaton kung kini adult.
If in case our patient is adult or mas malaki sa atin, dalawang kamay yung gagamitin natin. And then we just have to lock our elbow. Straight lang siya, wag natin i-bend, and then tuloy-tuloy lang yung pagpupush natin.
Gani kung sa bata, lahi sab ang pamaagi. Pwedeng isa ka kamot o duha ka tudlo sa pag-C P R. Pahinumdum pa sa Red Cross Gensan Chapter nga mas maayo kung matag panimalay, duna nay kaalam kalabot sa hands-only C P R. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo. Brigada News.